Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces para sa Abril sampu, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, isang banayad na alon ng pagmumuni-muni ang maghuhugas sa iyong kalooban, Pisces. Tanggapin mo ang espasyong ito ng katahimikan at pagninilay, dahil ang araw na ito ay nagdadala ng pagkakataon para sa isang pag-renew at pagsilang ng mga bagong ideya. Sa iyong likas na intuisyon na kasing lawak ng dagat, ikaw ay patuloy na ginagabayan sa bawat daluyong ng buhay, bawat desisyon at hakbang na iyong tatahakin. Ngayong araw, ang iyong malalim na pag-unawa sa mundo at sa mga tao sa paligid mo ay magiging mahalaga sa iyong pagninilay. Sa bawat saglit ng katahimikan, madalas ay makikita mo ang mga sagot sa mga tanong na matagal mong iniisip. Makinig sa iyong puso at hayaang ang mga ideya at pagkakataon na dumating ay magdala ng mga pagbabago na magbibigay liwanag sa iyong landas. Maglaan ng panahon upang magpahinga at magsanay ng pagmumuni-muni upang mapalalim ang iyong koneksyon sa iyong mas mataas na sarili. Ang mga sagot na iyong hinahanap ay nasa loob mo, at ngayong araw ay magiging mas madali itong matutunan sa iyong tahimik na pagninilay. Habang ang buwan ay nakatutok sa Virgo, maglaan ng oras upang pagnilayan ang kasiyahan na dulot ng pagtulong sa mga taong nangangailangan ng tulong. Minsan, ang mga maliliit na bagay na ating ginagawa para sa iba ay may malalim na epekto sa ating espiritu at kalooban. Makakatulong ka sa mga simpleng gawain, mga payo, pagbigay ng kaunting tulong, o simpleng pakikinig. Ang mga maliliit na gawaing ito ay magdudulot ng kasiyahan at pag-fulfillment sa iyong araw, kaya't maglaan ng oras upang magbigay ng malasakit at gabay sa mga taong nangangailangan nito. Habang tinutulungan mo ang iba, matutuklasan mo ang higit pang aspeto ng iyong sarili na hindi mo pa nakikilala. Ang pagmamalasakit sa iba ay isang paraan din upang makapagbigay ng pagmamahal sa iyong sarili. Tinutulungan ka ng mga gawaing ito upang magpatuloy na maglakbay sa landas ng iyong espiritual na paglago. Ang pagmamalasakit ay nagbibigay sa iyo ng lakas at kagalakan na nagsisilbing gabay upang mapanatili ang iyong balanseng pakiramdam sa araw na ito. Habang binibigyan mo ng atensyon ang iba, hindi mo lang tinutulungan ang kanila, kundi pati na rin ang iyong sarili, at sa bawat gawain ng kabutihan, ikaw ay nagiging mas buo. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, hayaan mong mag-flow ang iyong mga saloobin ng malaya at masaya.
Pagnilayan mo kung paano ang iyong mga damdamin ay nagiging gabay sa iyong mga desisyon. Ang pagiging tapat sa iyong nararamdaman ay magdadala sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa iyong mga pangangailangan. Ang iyong likas na intuisyon, na iyong pinapalakas sa pamamagitan ng pagmumuni-muni, ay magdadala sa iyo ng mga insight na ang iba ay maaaring hindi makita. Huwag matakot na magtiwala sa iyong sarili at sundan ang iyong mga paniniwala. Sa pagdadaloy ng iyong mga iniisip at nararamdaman, maaari mong mahanap ang mga sagot sa mga tanong na naglalaman ng mga pagkakataon para sa iyong personal na paglago. Ang iyong mga nararamdaman ay hindi lamang gabay, kundi isang magiting na lakas na magtutulak sa iyo upang gawin ang mga hakbang na magsisilbing pinto patungo sa mas magaan at mas makulay na bukas. Sa bawat hakbang ng araw na ito, makakahanap ka ng kasagutan sa mga hindi mo pa natutuklasang aspeto ng iyong buhay. Sa iyong mga pagninilay, madalas mong mararamdaman ang pagdapo ng mga bagong pananaw na magbibigay linaw sa iyong mga tanong at magdadala ng positibong pagbabago sa iyong pang-araw-araw na buhay. Sa bawat desisyon na iyong gagawin, mararamdaman mo ang gabay mula sa iyong mas mataas na sarili at mula sa enerhiya ng universo na patuloy na nagdadala sa iyo ng pagkakataon para sa bagong kaalaman. Sa bawat sandali ng iyong araw, matutuklasan mo na ang mga pagkakataon ng pagbabago ay mas madaling yakapin kung ikaw ay bukas sa mga posibilidad. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang patungo sa mga bagong karanasan ay may kasamang pag-renew. Bawat araw ay isang bagong pagkakataon para sa isang malalim na pagbabago, at ngayong araw, ibukas mo ang iyong puso at isipan sa mga oportunidad ng pagsilang ng bago. Tanggapin ang bawat pagkakataon na magdadala ng liwanag sa iyong buhay, at magtiwala na ang bawat hakbang na ginagawa mo ay magdadala sa iyo ng higit pang kaligayahan at kagalakan. Sa bawat pagninilay na iyong ginagawa, madadala mo ang mga karanasan at pagkakataon na magpapaunlad sa iyong buhay at magpapaalab ng iyong espiritu. Kapag ikaw ay nagsusuri ng iyong nararamdaman at mga karanasan, mapapansin mo na ang bawat hakbang ay nagsisilbing hakbang patungo sa isang mas magaan na kaisipan. Pagmasdan ang mga pagkakataon na dumating at tanggapin ang mga bagong pananaw na nagsisilbing gabay sa iyong espiritual na paglago. Ang enerhiya ng Virgo ngayong araw ay magpapalakas sa iyong kakayahang magdala ng kaayusan at kalinawan. Ang iyong malasakit sa mga maliliit na detalye ay magiging isang mahalagang aspeto sa iyong araw. Ang pagiging maayos at organisado sa mga simpleng bagay ay makakatulong sa iyo na magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa iyong mga layunin. Pumili ng mga hakbang na magdadala ng balanseng at magaan na pakiramdam, at gawing bahagi ng iyong araw ang paglikha ng kaayusan sa iyong paligid at sa iyong isipan. Habang ang mga paboritong gawain ay nagbibigay saya, maglaan din ng oras para mas lalo pang mapag-isa ang iyong sarili at magkaroon ng kasiyahan sa mga simpleng bagay. Sa pagtatapos ng iyong araw, tignan ang iyong paligid at silipin kung paano ang kaayusan sa iyong espasyo ay nakakaapekto sa iyong kaisipan at damdamin. Isang simpleng pagkakasunod-sunod ng iyong mga bagay ay magdudulot ng hindi matatawarang pakiramdam ng kapayapaan.
Maswerteng kulay, puti at berde. Maswerteng numero, isa, apat, at pito. Maswerteng gawain, pag-aalaga sa iyong kaisipan at katawan sa pamamagitan ng pagmumuni-muni, yoga, o mga aktibidad na magpapalakas ng iyong espiritu. Ang mga numerong ito ay magdadala sa iyo ng gabay at suporta sa bawat hakbang na gagawin mo ngayong araw. Ang puti ay magsisilbing simbolo ng kalinawan at kapayapaan, at magbibigay sa iyo ng enerhiya upang magpatuloy sa mga layunin mo. Ang berde naman ay magdadala ng pagpapagaling at balanse sa iyong buhay, na magbibigay sa iyo ng mga oportunidad para sa emosyonal na kagalingan. Ang mga numerong isa, apat, at pito ay magsisilbing gabay sa iyong mga desisyon at mga hakbang na gagawin mo upang makamit ang iyong mga layunin. Ang maswerteng gawain ay ang maglaan ng oras para sa iyong kalusugan at espiritu, magmuni-muni, o magsagawa ng mga aktibidad na magpapalakas sa iyong katawan at isipan. Sa pagtatapos ng iyong araw, maglaan ng sandali upang pagnilayan ang mga nangyari. Pahalagahan ang mga simpleng hakbang na nagdala ng kasiyahan at kabutihan sa iyong buhay, at magpasalamat sa bawat pagkakataon na dumaan. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang na iyong tinahak ay isang pagninilay at paglago. Magpatuloy sa pagiging tapat sa iyong sarili at yakapin ang mga pagkakataon ng pagbabago. Patuloy na magbigay ng pagmamahal sa sarili at sa iba, at huwag kalimutan na ang bawat araw ay isang pagkakataon na magbigay liwanag at pag-renew sa iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.